Guluhan ninyo dyan. Oh, sawa. Hinawakan mo na yung ulo.
Hmm, meron na.
Meron na. Ah, naipit pala.
Hindi nga nabalik yan. Ay, hindi makalusot yan.
Nasabit yung kal...
Ma mamadaan pa dyan sawa.
Oh, nasabit, nasubot, nasubot, nasabit yung kaliskis ay, oh.
May madaan pa dyan sawa, ha?
Oo nga pa naman.
Hoy! Ilaan na, boy?
Malaki, marami pa kaya doon.
Yung buntot dapat.
Ha? Sigurado yung mga kapatid yan.
Meron kasi dyan bahay dyan.
Sabi ng tatlo na yun. Ilaan na yung buntot?
May butas dyan.
Tama.
O, hila. Eh, buhay na buhay.
Kagabi lang yan.
O, pakaliwata ka.
Wag mo, oh.
O, masugat ano. Ay, may sugat na pala nga.
Ay di, ma, pag sinira mo yung lambat, makalusot na dyan.
Mm. Tangina mong gunting ka naman.
Naamoy yung ipot niya.
Wala pa ng butas to.
Ayun, hila niya.
Abitawan para sa baliwan.
Kuwang sako, huwag mong ano, bitawan ah.
Hindi man yan.
Makaano ito? Makatakbo yan.
Abitawan ni Paliwan nakagon.
Hindi man kakagatin yan. Paano makagatin kanya na yun? Oh.
Maalis mo na ako.
O, tandaan, huwag ba kayo kasi tuto to?
Huwag mong pakigitin. Ano yan ah?
Matanggal.
Aw. Hawaki sa ulo, ano?
Oo. Hindi tayo paliwan. Huwag ba kayo kitin? Eh, sumabit yung kaliskis.
Ah, apa, pag ganun-ganun mo lang siya, oh.
Huwag pa kayo kitin nga.
Sabi dyan, ma.